Let's go, mga kadudong. Malamig ngayon. <laughs> Luto tayo ng soup. Ito, soup. Soup and noodle. Soup. Sabi natin, soup. Sarap. Init eh. Oh. Sarap. Pasensya na kayo. Ito na naman ang ating ano, vlog. Soup. Sarap kaya. Sarap tong soup na to eh. Soyu from Japan. Ito yan, oh. Ito yan, ito yan. Wala tayong itlog. Sarap pala may itlog. Ayan po yan. At ayan po yan. Soyu. Soyu Ajinomoto. Ayan. Soyu ramen. Kabibili lang ngayon. Sarap. Oh, mga dudong, let's go! Come on it! Oh, ayan. Ayan po yan. Lalagyan mo na ng mainit na tubig. Ayos. Meron tayong ito. Egg roll. Sarap nito. Tapos may sukat. Ano ka? Woo! Panalo. Ayan. Let's go, kamunit. Okay. Siyempre, bago tayo kumain, tayo po ay magpasalamat sa taas. Baka pagalitan tayo ng pinsan. Pinsan! Pinsan Boss Henry! <laughs> Karoon tuloy ako ng pinsan na di oras. Ayan, pinsan. Tara, kain tayo. Siyempre, pray muna tayo. Lord, salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa araw na to. At sa nagluto nito, pati to, egg roll. Sarap to sa egg roll. Yan. In Jesus' name, amen. Thank you po. Lagyan natin ng paminta. Woo! Lalagyan ng... Nilagyan pa ng ano?
Na?
Toyo.
Bakit? Ay, gusto mo ba yung ano? Ala ko gagawa ako ng may sibuyas. Ha? Hindi na.
Yeah.
Let's go, let's go. Para kang ano. <laughs> Yan, oh. Para kang ano ngayon. Sa ano, sa... Mangan tayon, mangan tila, mangan tana. Kaon na. Kaon ta. Oh, yan. Sa... Ayan. Sa Iloilo, oh, meron silang Lapas Batchoy. Dito, Lipas. <laughs> Lipas Batchoy. Oh. Sarap. With matching egro. Egro. Nausok pa eh. Oh, sarap. Ay. Meron tayong ano, suka, toyo. Sarap to sa suka lang eh. Diyan eh.
O, tanggalin ko na yan kung ayaw mo. Onion, you want onion?
Ang sarap. Terno. Lipas Batchoy. <laughs> From Japan. Nueva Ecija. Pinsan Henry. Kain po. Shout out.
Ano mga oh.
Sarap. Asim. Lagyan natin ng sibuyas. Ayos. Panalo.
Sarap. Shout out. Ate Sunrise, Love TV. Ma'am Gemma, shout out. Miss Noy, shout out. Ma'am Rosette. Mga tayon. Mga tayon, Ma'am Rosette. Samahan natin ang egg roux. Egg roux lan.
Yan na, luto na. Oh.
Good, baby. Uy. At sa hindi ko po mga nabanggit, pasensya na po. Nakalimutan ko na. <laughs> Sis Don, shout out. Okay. Ma'am Michelle Kawakubo, shout out. Under JJ Kulit, shout out. Sis Dindin, Ma'am Osang, shout out.
Sayang to.
Yan, Pinay in Osi.
Pinay Aussie.
Oh, Pinay Osi, shout out. Sarap. Bukan mo.
Alin?
Ramen with
Egg roll.
With egg roll. Sarap. Tamis. Sarap talaga pag bago yung soup. Manamis-namis. Ang sarap.
Ang dami oh. Ah, ay po. May ano dun ah. Ano yun? Yung
Le.
iced tea.
Oh, yeah.
Yun na lang. Iced tea naman tayo. Asawa na yung Minute Maid. <laughs> Ito. Iced tea. Bricks. Bricks iced tea.
Konti na lang. Naubos niya yun.
At sa ating mga subscriber, silent viewers, silent subscriber, maraming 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 salamat po. <clears throat> Please, okay, like, share, and subscribe to my YouTube channel, Bongo TV Vlog. At please, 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 huwag niyo naman po sanang escape ang ads. Malaking tulong niyo na po kay Dudong. Maraming, maraming, maraming salamat po. Ay, ang sarap. Woo! Ngayon ko lang na ano to.
Alin?
Egg roll with soup.
Yeah.
Ang sarap po. Ang sarap. Soyo with egg roll. Ang sarap. Subukan nyo. Bagong luto yung egg roll. Hindi na ako pupunta na Iloilo. <laughs> Punta na ako sa ano. Sa bahay ko. Bahay ni Bossing. Sarap. <coughs> Asim. Woo! <coughs> Yung po ano nito, chicken. Soyo chicken. Ramen. Para ka nang nasa Japan.
Show you ramen.
Tama na to.
Dami.
Baboy.
Chick, ano yan? Ay, pork na.
Isa pa, isa pa. Tama na. Ay, salamat Lord. Shout out po sa inyo lahat. Saan man kayong panig ng mundo, Luzon, Visayas at Mindanao. Good vibes lang tayo. <coughs> Asim ng suka. <coughs> Ay. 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 Sarap. <coughs> Sarap. Ang sarap eh. <laughs> Sarap ka eterno. Sarap eterno sa ano. Yung lumpiang Shanghai, tsaka lapas. Lipas, batchoy.
So, hindi, baboy pa.
Sarap.
Yung ang baboy. Sa adobo.
Pa. Ayoko na. Baboy yan. Baboy na naman.
Kaya nga. Chicken na lang siguro. No?
Chicken.
Chicken breast.
Luwat.
Huwag na ano, baboy.
Ang asim. Ay.
Tapos, sabaw na lang. Ay. Ay, sarap. Ay. Sarap. Salamat po. Tapos na naman po tayo kumain. Karaos na naman ang maga tanghalian. Okay po, hanggang sa muli. Good vibes lang po tayo. Sabi ka ni Kainags, good vibes lang po tayo. Okay po, maraming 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 salamat po. At hanggang sa muli. God bless us all. Tapos na po tayong kumain. Bye-bye!